Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit kailangan munang unahin ang pag-apply ng Japan visa bago bumili ng airline ticket. Kung balak mong bumiyahe papuntang Japan, panoorin mo to hanggang dulo para hindi ka magsisi sa huli. Una sa lahat, kailangan nating maintindihan na ang bansang Japan ay may visa requirement para sa mga Filipino citizens. Ibig sabihin, hindi tayo basta-basta makakapasok sa Japan nang walang visa. Para rin sa kaalaman ng lahat, ang Japan visa ay isang dokumento na nagbibigay pahintulot sa iyo na makapasok sa kanilang bansa. May iba't ibang visa, pero kung ikaw ay turista, ang pinaka-common ay temporary visitor visa. Ano nga ba yung mga basic requirements sa pag-a-apply ng visa? Dapat meron kang valid passport, visa application form, recent photo, birth certificate, bank certificate or bank statement, certificate of employment or business registration, at I T R. Kadalasan, inaabot ng five to seven working days ang processing ng Japan visa. Pero minsan, may katagalan ito dahil depende ito sa volume ng applicants. Ngayon, dumako naman tayo bakit hindi mo dapat unahin ang pagbili ng plane ticket. Unang dahilan, walang garantiya na maa-approve ang visa mo. Kahit kompleto ang documents mo, may chance pa rin na pwede ka ma-deny ng visa application. Kaya kung nabili mo na ang ticket mo at na-deny ka, sayang lang ang pera. Karamihan pa naman sa mga promo fares at seat sales ay non-refundable at non-revocable. Ikalawang dahilan, hindi requirement ng Japan Embassy ang flight ticket. Sa Japan visa application, hindi hinihingi ang confirmed airline ticket. Ang hinihingi lang nila ay ang itinerary or travel plan na pwede mo namang tentative lang. Sa ibang video ko, may tutorial ako kung paano gumawa ng itinerary of travel. Ikatlong dahilan, extra pressure at gastos. Kapag nauna ang ticket at biglang na-delay ang visa mo, mapipilitan ka mag-rebook ng ticket, bumili ng bagong ticket o magpasa ng appeal na dagdag gastos at stress. Ngayon na alam nyo na na kailangan dapat nating unahin muna ang Japan visa application, may mga ilang tips ako para sa inyo para sa tamang paraan ng pag-a-apply ng Japan visa. Una, magplano ng tentative travel dates. Halimbawa, gusto mong bumiyahe sa November. Planuhin mo ang itinerary mo kahit walang ticket. So may mga example naman tayo dyan sa aking mga videos para matutunan mo ang tamang paggawa ng itinerary of travel. Ikalawa, ihanda ang lahat ng visa requirements. Siguraduhin updated ang mga documents at walang kulang. So yung mga lahat ng visa requirements ay makikita nyo naman po sa website at kailangan po updated kayo kasi may mga changes po lalo na ngayong twenty twenty-five ang Japan visa applications. So may mga videos din ako na nandyan para matutunan nyo kung paano mag-apply through travel agency or pwede rin kayo mag-direct sa V F S. Ikatlo, mag-apply ng visa accredited travel agency. So hindi na pwedeng walk-in sa Japan at kailangan itong dadaan sa V F S or agency. Yun nga po yung sinabi ko kanina. Step four, hintayin ang resulta. Kapag approve na ang visa mo, dun ka na bumili ng airline ticket. So sa ganitong paraan, siguradong secured ka na. Bonus tip guys, may mga online booking tayo na pwedeng, uh, makita nyo yung flight para ito yung ilagay nyo dun sa visa application form nyo at saka sa itinerary of travel. So hindi ito actual ticket pero may valid kayo na ipapasa sa Japan kung kailangan mo ng tentative flight details. So ayan mga ka-travel, malinaw na malinaw, diba? Dapat unahin muna natin ang Japan visa bago bumili ng ticket para iwas stress, iwas sayang sa pera at siguradong smooth ang biyahe mo. Kung may mga tanong ka tungkol sa visa process, itinerary making o travel tips papuntang Japan, mag-comment lang sa baba at sasagutin ko lahat yan. Huwag kalimutan ring i-like, subscribe at i-share ang aking mga video na ito sa mga kaibigan mong gusto ring mag-Japan. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na biyahe.